Ayungin.
Silang magdaday.
Ayungin, ayungin.
Ay, nilanggam na tinapay nyo eh.
Akin na niya, kuya, ayungin.
Oo.
Hindi. Iuwi ko. I- inuuwi ko.
Dali to.
Masarap yung ayungin eh.
Oo, inuuwi ko yan.
Hindi. Ayaw lumutang eh. <laughs> Ay ano? Oh. Putang ina, huwag mo naman ako ihalo ro sa dalawang tansi. Inilalayo kita, lalo mo akong ginigit-git eh. Punyeta ka. O, dito ka sa ilalim. Ay, sumablay tuloy sa pangalawa. Ay, huli. Kanduli. <laughs> Putang ina to, kanina ko pa inaabangan to eh. Sinabit mo tuloy ako sa ano, lubog oh, ayaw umahon oh. Alam na. Oo. Hindi, ganun talaga mangyayari sa kanya.
Hindi, akin to. Iuwi ko to.
Pangalawa na siya eh.
Iniipon ko eh.
Ayun ang ayungin.
Oo.
Tansi.
Iniipon ko eh.
Puto, kanduli pa.
Laki oh.
Oh, kanduli oh.
Ayun na, dalawa na siya.
Yun oh. Kanduli, ang laki oh.
Pero mas ma, ano to, tutusin, maliit-liit pa to.
Kasi mga huli mo ya.
Doon sa buting. Kung kilala mo yun, kuya, yung may tulay doon. Sila dito Rapi.
Kagabutan laki.
Ang kanduli nung ganito.
Ay! O ano Jot? Di ako bumalik.
Pag uh, bumibira na kami ro, pinapain ko naman doon.
Ganyan to.
Ano, bituka ng manok.
Taga nino? Taga nino dyan?
Ay, ito yan eh. Hindi Yan sa mataas na Atibo.
Dito ba yan? Makati.
Hindi ito.
Tago, ito.
Oh.
Inis. Inis. Ganyan din floater ko eh.
Alis dyan, alis dyan. Tamaan ka. Tamaan ka dyan. Alis dyan.
Eh, magkaparehas sila ni Papa yung floater.
Hindi ko alam, baka tiyahin niya yung unang nahuli ko eh.
Inutusan na yun.
Hindi ganyan, tangi. Ganto.
Tosan lang bumili ng suka yan, naglagala pa eh.
Ito. Ganto.
Ganto.
Isa ito ya?
Oo.
Ganto. Hindi ko sa tayo buwil. Ganyan din floater ko eh.
Yun oh. Kan
Uy.
Tapos yung toyo na yan, han.
yun oh. Yun oh.
Ano yun yun?
Uhuhu.
Sayang, gagi.
Ayungin na ngayon.
Lala.
Hmm?
Ilan ang mga nahuli mo ya?
Ano pa lang.
Adobo.
Huwag mo hawakan.
Ah.
Ginawang adobo.
Pero isa ya.
Hindi. Iuwi ko to. Lalagay ko.
Alaga mo?
Oo, oh, lalagay ko sa aquarium.
May tubig yan.
Oo. Alis, alis kayo dyan kasi baka masabitan kayo.
Marami Ati pa lang
Ay, lalagay ni Kuya sa aquarium.
Ayun na.
ano, aalagaan ni kuya.
Kala ko aso.
Di ba kuya?
Oo, aalagaan ko yan.
Lumaki.
Kala ko aso, putik pala. <laughs> Bagong lapag.
Hindi nga hito yan, kanduli yan.
Bagong lapag, bagong huli agad eh. Sino?
Kanduli yan, ha? Naiintindihan mo ba?
Huwag ka ganyan niya kagad.
Kanduli yan.
Alis kayo dyan, baka masabitan kayo.
Ba't wala kang ano ya?
Asan na yung payong natin?
Pangila.
Pakitabi lang! Eh, ano yan eh? Ba yung stick yan eh? Talaga malayo.
Ito kay Kuya malayo eh.
Oh, mas
Tinitikman lang ya.
Ayun oh, yung binagsakan ko, dami tilapia sa ibabaw oh.
kagagpain.
Ay, ewan ko bagat.
<laughs>
Ang duli ang kumakagat. Kaya,